Sa mga susunod na araw, magkakaroon ng mga malaking pagbabago ang Philippine Social Security System, SSS, na direktang makakaapekto sa mga miyembro at pensyonado nito. Kaya't mahalagang maging handa at malaman ang mga pagbabagong ito bago matapos ang Abril 2025. Habang papalapit na ang katapusan ng buwan na ito, inanunsyo ng gobyerno ang tatlong mahahalagang kaganapan na maaaring makaapekto sa milyong-milyong Pilipinong umaasa sa sistemang ito para sa kanilang pinansyal na seguridad. Ang mga pagbabagong ito ay sumasaklaw sa iba't ibang aspeto, mula sa mga kontribusyon hanggang sa tulong pinansyal at maging ang mga pagbabago na naglalayong gawing mas mabilis at mas epektibo ang mga proseso para sa mga pensyonado. Para sa marami, maaaring magdulot ng kaunting pasanin ang mga pagbabagong ito, ngunit maaari rin itong magbigay ng mga pagkakataon para sa mas magagandang benepisyo at mas pinadaling serbisyo. Una at pinakamahalaga, kumpirmado ng SSS ang pagtaas ng kontribusyon mula sa dating 14% patungo sa 15%. Ang pagbabagong ito ay malaki ang epekto dahil nangangahulugan ito na ang mga empleyado, mga self-employed na individual, at maging ang mga voluntaryong miyembro ay kailangan magdagdag ng kaunti mula sa kanilang buwanang kita. Bagamat maaaring magmukhang isang karagdagang pasanin, mahalagang maunawaan na kinakailangan ang hakbang na ito upang mapalakas ang pondo ng SSS. Ang dagdag na kontribusyon ay makakatulong upang tiyakin na ang sistema ng pensyon ay magiging matatag para sa mga susunod na henerasyon, na magbibigay ng patuloy na suporta sa mga Pilipino kapag sila ay magretiro, magkasakit, o humarap sa mga pinansyal na pagsubok. Ipinahayag din ng SSS na ang pagtaas ay bahagi ng layunin nilang mapanatili ang pondo ng SSS hanggang 2053 na nagbibigay ng seguridad para sa mga miyembro sa hinaharap. Para sa marami, maaaring magdulot ito ng kaunting paghihirap sa ngayon, ngunit ito ay isang pangmatagalang pamumuhunan para sa kanilang sariling pinansyal na seguridad. Kasabay ng pagtaas ng kontribusyon, may mga pagbabago rin sa pamamahala ng mga pautang ng SSS na maaaring maging isang biyaya para sa mga nangangailangan ng pinansyal na tulong. Inanunsyo ng SSS ang pagbaba ng mga interest rate sa kanilang salary loans at calamity loans na magbibigay ng malaking ginhawa sa mga miyembrong humihingi ng tulong pinansyal. Sa mahabang panahon, ang mataas na interest rates sa mga pautang na ito ay naging isang mabigat na pasanin para sa mga miyembro, ngunit ngayon, sa inaasahang pagbaba ng mga rate, magiging mas madali para sa mga miyembro na magbayad ng kanilang mga utang nang hindi nahihirapan. Ang pagbaba ng interest rates ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng SSS upang maging mas tumugon sa pangangailangan ng mga miyembro nito, lalo na sa mga panahong may krisis sa ekonomiya, tulad ng sa mga kalamidad. Hindi na sila mabibigatan sa mga mataas na interest charges at magkakaroon ng mas magaan na mga kondisyon sa pagbabayad na magpapadali sa kanilang pagbawi mula sa mga pinansyal na paghihirap.
Higit pa rito, pinapalakas din ng SSS ang kanilang Disaster Loan Program na nag-aalok ng mas nababaluktot na mga term sa pagbabayad para sa mga apektado ng mga bagyo, pagbaha, at iba pang kalamidad. Isang malaking tulong ang hakbang na ito para sa mga Pilipinong umaasa sa SSS sa mga oras ng krisis, dahil ito ay magbibigay sa kanila ng mga pinansyal na mapagkukunan nang hindi dinadala ang pasanin ng mataas na interest loans. Tulad ng pagtaas ng kontribusyon, ang mga pagbabagong ito sa mga pautang ay naglalayong lumikha ng isang mas malakas at sumusuportang sistema na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga miyembro. Ang pangatlong mahalagang kaganapan na kailangang malaman ng mga miyembro at pensyonado ay ang pagbabago sa proseso ng Annual Confirmation of Pensioners, ACOP. Mahalaga ito para sa mga pensyonado na umaasa sa kanilang buwanang benepisyo para sa kanilang kabuhayan. Pinadali ng SSS ang proseso ng ACOP upang mas madali para sa mga pensyonado na verify ang kanilang eligibility nang hindi na kailangan ng mga matagal na dokumento o personal na pagbisita sa mga LRA office. Dati, kinakailangan ng mga pensyonado na personal na pumunta sa isang LRA office upang i-verify ang kanilang status. Ngunit ngayon, sa pagpapakilala ng online verification, mas mabilis na ang prosesong ito. Para sa mga hindi makaka-access sa internet o nahihirapan gumamit ng online platforms, nangako ang SSS na mag-aalok ng mga alternatibo, kabilang ang mga home visits ng mga LRA personnel upang matiyak na walang maiiwan. Isang malaking hakbang ito patungo sa pagpapadali ng sistema para sa mga senior citizens at mga may problema sa paggalaw. Sa pagpapasimple ng proseso ng ACOP, layunin ng SSS na mabawasan ang mga pagkaantala sa pagbabayad ng pensyon, na tinitiyak na ang mga pensyonado ay makakatanggap ng kanilang benepisyo sa oras at walang anumang komplikasyon. Pinipilit din nitong mapanatili ang integridad ng mga record, na tinitiyak na ang mga eligible na pensyonado lamang ang patuloy na nakakatanggap ng benepisyo. Para sa mga nakaranas ng mga pagkaantala sa pagtanggap ng kanilang pensyon sa nakaraan, isang magandang balita ang repormang ito na magbibigay ng higit na kapanatagan. Ang tatlong mahahalagang pagbabagong ito, pagtaas ng kontribusyon, pagbaba ng interest rates sa mga pautang, at pagpapadali ng proseso ng ACOP, ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng SSS na makasabay sa mga nagbabagong pangangailangan ng mga miyembro at pensyonado nito. Bagamat totoo na ang ilan sa mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng pasanin sa ngayon, lalo na sa mga nahihirapang magbayad ng dagdag na kontribusyon, mahalagang maunawaan na ang mga repormang ito ay idinisenyo upang tiyakin ang pangmatagalang katatagan ng sistema at magbigay ng mas mahusay na suporta sa mga nangangailangan.
Mahalaga rin na maunawaan na ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa mga kontribusyon o mga pautang. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang mas inklusibo at mas epektibong sistema na makakatugon sa mga pangangailangan ng isang lumalaking populasyon ng mga retirees at pensyonado. Sa pagtatanaw ng hinaharap, malinaw na ang SSS ay nakatuon sa paggawa ng mga kinakailangang adjustments na magpapahintulot dito na magpatuloy sa pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino sa mga darating na taon. Bilang miyembro o pensyonado ng SSS, mahalagang manatiling updated sa mga pagbabagong ito at gawin ang mga kinakailangang hakbang upang matiyak na handa kang harapin ang mga ito. Para sa mga hindi sigurado kung paano sila maaapektuhan ng mga pagbabagong ito, naglaan ang SSS ng iba't ibang mga resources, kabilang ang online guides at customer service hotlines, upang matulungan ang mga miyembro na mas madali nilang maunawaan ang mga bagong patakaran. Sa pamamagitan ng pagiging proaktibo at masusing pagpaplano, matitiyak mong mapapakinabangan mo ang mga benepisyong inaalok sa iyo at magiging handa ka sa anumang pinansyal na hamon na maaaring dumating sa hinaharap. Sa huli, habang papalapit ang pagtatapos ng Abril, kailangan ng mga miyembro at pensyonado ng SSS na malaman ang tatlong pangunahing update na ito at kung paano sila makakaapekto sa kanilang mga kontribusyon, mga pautang, at proseso ng pagsusuri sa pensyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga pagbabagong ito at paggawa ng mga hakbang upang matiyak na sumusunod ka sa mga bagong regulasyon, matitiyak mong magiging maayos at kapaki-pakinabang ang iyong relasyon sa SSS. Tandaan, ang mga repormang ito ay dinisenyo upang mapanatili ang katatagan ng SSS, at bagamat magdudulot ito ng ilang agarang pagsubok, layunin nitong magbigay ng mas maginhawang suporta sa lahat ng mga Pilipino na umaasa sa sistema para sa kanilang pinansyal na seguridad. Manatiling informed, maging proaktibo, at higit sa lahat, pangalagaan ang iyong pinansyal na kinabukasan sa pamamagitan ng tulong ng SSS.